Good morning mga friends at mga idol. May May seven tayo ngayon. Ito na po tayo uli. Maghahatak na ng kitang. Kaumpisa pa lang namin maghahatak. Ano kaya ang resulta nito? Kung mayroon pa kayang isda itong lugar. Hindi kami uli nakabalik doon sa aming nakuhaan ng medyo marami. Dito lang kami uli sa malapit lang. Medyo mahina na naman ang ano ah, ang kubit. Hindi kagaya talaga yung unang ano namin. Uh, ating pala muna palang pasalamatan ang ating pong mga viewers na talagang sumusuporta sa ating pong video, mga mga idol. At uh, shout out muna natin si ano si Vilma Salo uh, Salodario. Ayan, Vilma Salodario. At saka si Alan Aransado. Salamat sa inyo mga idol sa pagsuporta sa ating pong video. Yan, sila po ang mga suporta talaga natin. At saka si David Moreno. Yan, salamat sa inyo mga idol sa pagsuporta sa ating video na isinishare niyo para makilala sa ating pong mga kababayan. Medyo maliliit ang isda na naman. Ah. Medyo mahina ang huli naman. Uy, putol pa. Naunahan na kami mga idol sa baka ubod ang <laughs> kumain.
Inilan man kami ng konti.
Kunti lang.
Pwede pa.
Shout out pala kay Villanueva Gis. Uh, Villanueva Gis at saka kay Dodge Haspi. Kumusta na dyan sa saan bang lugar ito? Sa ano? Southern Leyte ito eh. Yan. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking video. Yan. Shout out din kay Bradri Galiano. Yan, nasa abroad ito eh. Si Bradri Galiano. At saka Sis Jean Ismaranga. Nasa ano na ito, nasa Cebu na ngayon eh. Nasa Southern Leyte ito dati.
Yan. Shout out din ka pala kay Roger Doriga. At saka isa, siyempre isama na natin ang kanyang misis si uh, Sis Lucy Doriga. Yan, nasa ano na sila ngayon eh, nasa Mindanao. Oh. Oo, ah, Davao ba? Sa may Kambatong. Kumusta po kayo diyan, Brad? Brad Roger at saka Sis Lucy. Si uh, kanyang misis niya, Doriga din. Yan. Medyo mahina dito ang sibad banda. Medyo ma mahina ang ano, ang kubit ngayon dito mga idol. Paisa-isa lang. Yan. Shout out pala kay Armando Gabia, aking pong pinsan. Kumusta na kayo dyan sa Negros? Okay lang kahit papaano, mayroon naman. Shout out din pala kay Ma'am Julie Paulasi, na nasa Italy ito eh. Kapatid ni Brad Baba Digia. At saka si kanyang mister na si Simone Paulasi. Kumusta sir? Ah, sana makabakasyon kayo uli dito sa sa Northern Samar para makaihaw ng isda at makatula. Yan, sila po ang ating pong mga kaibigan na talagang sumusuporta. Ah, maraming salamat no, Ma'am Ma'am Julie sa pagsuporta niyo po sa amin, sa lalo na po sa ayun, malaking isda to ah. Yan, baka makalimutan din natin eh, ganoon din po eh, shout out din kay Rocky Inding from Eastern Samar. Tol, punta ka dito. Hindi lang isa ang ibibigay ko sa iyo, isang dosinang kirawan. Subukan mo dyan sa ano, try lang dyan sa Eastern Samar. Alam ko maraming isda dyan eh. Try nyo lang. At saka kay Chupaing from Cebu. Chupaing, kumusta mos, amigos? Dahil matagal na tayo hindi nagkita. Dati ko po itong kabats eh, sa dyan sa Cebu. Basta alam nyo na kung anong <laughs> magtanong ba kayo anong pangkabats. <laughs> Yan ang ulitin ko lang po no, mga mga, ka, mga kaibigan at mga tawag ito mga idol. Uh, ulitin ko lang po talaga itong mga number one na mga supporters natin na sila po ay nagsishare talaga sa video natin. Ito po si Vilma Saludario at saka si Alan Aransado, David Moreno at saka sa Villanueva Cheese at saka si Dodge Dodge Haspi. Yan sila po talaga itong mga ano, mga number one na followers natin na talagang sumusuporta sa ating vlog. Naku, sangit na. Sangot na sa no, sangit na sa bato mga mga idol. Buti na lang natanggal. Sige, mag-update lang ako mamaya.